Magandang araw po. Ngayon po ay May twenty-six, twenty twenty-five, no? And itong mga punla po natin is sixteen days ngayon, no? So, dapat kahapon ko siya itatransplant. Kaso Sunday kahapon busy ako. And ito, uh, yung true leaf niya is four. Hindi ka, hindi counted yung kutili doon, no? So, maganda yung naging result dun sa ano natin, sa pinagtaniman natin na uh, lupa, cow manure, at saka carbonized rice hull. Apat na yung ano niya, true leaf niya. And kahapon kasi ano, naulanan ito, buti na lang ano, saglit lang. Kala ko mababali sila. So, ayan, teka lang. Try ko ma-focus. Hindi ko alam kung kita nyo eh. Eh, merong may mga lupa-lupa. Apat na yung true leaf niyan ha. Yung paapat niya kasi ano, nakakakaus, kakasuloy lang. Ayan. Then, titingnan natin yung mga roots niya, no. So, mas maganda yung naging resulta ngayon kesa doon sa dati na purong lupa. At ngayon, hindi ako namatayan. Dati kasi yung purong lupa, pag ten days pa lang sila, isa-isa na silang namamatay. Kaya napapaaga ako maglipat, no, mag-transplant. So, ngayon, tara. I-check natin yung roots. Papakita ko yung itsura ng roots niya. Kutsara lang gamit ko. Ah, durog. Ito yung kagandahan sa ano, may rice hull. No, buhaghag siya. Ayan. Wait lang, kita niyo ba? Kita niyo yung, yung roots niya, yun o, mahaba. And hindi masyadong makita dito sa punla na to. Pero madami, yun, yun, kita niyo ang dami niya. Doon kasi dati dun sa lupa lang. Yung ugat niya parang isang haba lang. Ito, madaming sanga-sanga yung roots niya and mahahaba. Okay? Ayan. So, ipakita ko lang itong isang piraso. Anak, wait lang, nak. Ipatong ko lang muna. Wait lang ha. Ay, gulo ng camera. <laughs> Yan.
Ayan o, ang dami niyang roots. Ah, mahaba. Inano ko baka mabali kasi sayang. Ayan o. Four na yung true leaf niya. Medyo may lupa-lupa kasi kahapon inabot ng ulan. Ang, wait. Ito, ito. Itong, ito, at saka ito. Hindi counted yan sa, sa true leaf ha. Kasi cotyledon niya yan. Ang, ito yung mga true leaf niya. Isa, dalawa, tatlo. And yung paapat, nagasuloy pa lang eh. Hindi masyadong visible. Pero apat na siya. So, goods yun sa mga punla natin. Kasi nung sa hydroponics po, nagta-transplant ako is four din yung true leaf niya, four. So, goods to. Sure to na uh, hanggang pag-harvest nila malalaki ito. No? So, maglagi lang ako mag-update dito sa mga tanim natin, no, na nakatanim sa mix ng soil, um, carbonized rice hull, at saka yung cow manure. Thank you po and God bless.